Gina.
Apa?
Nakabidyo na ko.
Bulat diha.
Nakabidyo na ko.
Ah, sige, bisa na.
Nagluto mig itlog diri sa lake.
Oh guys, nagluto-luto mig itlog guys. Ni wala man mi kaldero guys, dinhi mi nagluto sa Sepalin.
Nara guys, naa mi sa lake. Pakita nako ang vid- ang view sa inyo.
Hoy, diri sa pagpupos.
Ah, di ba?
Ayo sa nang diha sa biyo-biyo.
Tara oh. Pinobre. Mao na nang iyang kahoy.
Kumusunog ni ah, kurang na luoy. Punpuno ng itlog eh no.
Ambot nimo.
Punpunon kay namulog, nabuslot man.
Hindi na masunog eh.
Di na masunog tayo kay naa siya lapig na tubig. Mao na na guys.
Lubog sa kuan.
Nara.
Sa
Nara. Nagwapa kay naghaling no.
Ah, sinadi man ni masiga. Loy, napakay lighter diya loy.
Naman.
Di man ni masiga.
Wala. Wala ang inyong vlog.
Inita pud kay oy.
Tangay, silupin.
Na guys. Di ba? Pinobrera na guys ha. Tanaw ka ang haling no guys.
<laughs>
Oh. Hmm.
Ayun na, na naman, siga naman.
Hindi na masiga lagi.
Siga na, gina.
Hindi, ang kuan later basin buto. Palong na.
Di na na.
Nakata.
Ala, good luck na lang.
Iko na ang kuan.
Oh, di lagi na. Mapalong lagi na.
Grabe ng kalayo. <laughs> Kay gani no.
Hmm.
Mubuto ni karon punit kita ni.
Sala ba din ako na?
Tuto na kay.
Di na nang sunog ang
Pag-istorya pa dira. Oh, di ba? Napalong?
Di na ginang palong.
Dili. Bantay mapalong na ha.
Ano ka man? Sama na mo palangga. Daga ka biti.
Oh, di ba?
Ay, napalong gidi ay.
Umbitaw ko sa imo.
Kaya itong silupin loy.
Oh, naawa. Hindi ka mo. <laughs> Oh, nagawa niya. Palong lagi.
Yang hindi.
Hmm.
Di ta kabalo din mga pinobre ani.
Ay, di na mao. Di na mao. Lighter. Habuhan man. Lighter.
Ano na?
Ay, maan lang.
Wala na.
Burot ni meron.
Di man kita kahaling <laughs> doon ba?
Na.
Naunsa eh si talalang.
Sinisis kay nga, ang kamot na tani. Ipugsigang, kuan.
Sala ba dahil ako?
Palpak ka vlog. <laughs> Fa, fa, fa. Oh?
Alang sad kay hangin.
Ano pa kaya dapat eh?
Kani?
Ito dako. Ay, ito rahan.
Asa?
Dira.
Hangin kita kan?
Muka, uy.
Taguin.
Mapalong yun ang later. Ipusa ka, ipusa.
Bye. Nara guys.
Sugakaon pa rin lang gamay. <laughs> Gamay nga dog.
Ambi daw na ta.
Ah.
Wala.
Unsa?
Ako sa isunod be.
Mahal mo koy.
Ang unsa?
No, hey.
Oh. Hello, buslot na.
Hala, kata.
My gosh.
Kabusluton.
Watay ka nagsiga na ah. Sugba ka karon.
Mas, mas.
Busgi.
Boss ngi. <laughs>
<laughs>
Video na ka, ma'am.
Hmm. Oh.
Mas mas.
Ay, tagay pa dara.
Kana oh. <laughs> Kaya ayo dia padol dito layo.
Ah, nara guys.
Dito layo layo ba?
Na.
Hindi ka balo video eh lihok ra ba ka nagkamot ba?
Di okay go.
Ah.
Oh.
Di po mo tan-aw na eh.
<laughs> Aso? Halata ka busluton ta do.
Hala kang. Punit kita na ni karon sa yuta.
Hala kata. Klaro na kayo ang ano do. Kanang itlog.
Ah! <laughs> Niburot. <laughs>
Banana niyo anak guys, maluto na de.
Mura magikulbaan ko. <laughs> Ay. Ang damay na gid ron.
My God. Sigduol ra kaayo sa kalayo, my gosh.
Hala ka ta do.
Hala ka do kang.
Hala ka ta, nag-itom na ta. Hala ta, nitulo do.
Ah!
Di ba ingon ko sa iyo?
<laughs> Grabe taso.
<laughs>
Palpak ka vlog. Di naman nagpaduol gud kayong kutuan bay. Kalayo diri oh, nasunog yung diri. Yung diri mo nasunog oh.
Palpak dahil.
Palpak ka vlog oy.
Alam kay wala man nimo gibasa daan ang silupin nga imong gisudlan.
<laughs> Di man god. Nasunog yun kusog ra yung kalayo kay. Niabot ang iyang kuan.
Di unsa na ta na?
Ano yang?
Nasunog yung diri oh.
Oh.
Yayo.
Hindi.
<laughs> Uni palpak among vlog.
Palpak kay among vlog guys. Wala mi kaluto kay oh.
<laughs> Luto kay guys oh.
Tan-awa.
Pero wa gani na init.
Luto day kayo.
<laughs>
Oh, na. Na. Kay ang kani man gud una palapit sa ano kalayo naputol ni.
Nagawal sa kalayo. Wala niyo kay para kuan ba kang.
Di wa palpak.
Sunod pa kang.
Palpak gid kay ta ba.
Mau teh?
Di ko eh.
Grabe ka palpak ni isa ay.
Palpak na vlog ay. Ah, saan ko kayo?
Palpak ng vlog.
Bye.